Masarap pag maraming luya sa tinola kasi matanggal yung lansa.
Thank you for the food, Lord.
Thank you, thank you. So, makaon na kami, no? Hi guys, magtinola kami manok. Maghiwa-hiwa muna manok. Yawat pa na.
Amo.
Sa subong diutay aton views.
Wala ko sige drama.
Pigaw subong kape gani, short.
Short video.
Tinola, hipos ah. Wala ta ginaano da ah. So, hiwain muna ang manok bago itula. Alangan.
Tula bilog, may ulo.
Tulahon bilog. Siyempre, hiwaon anay. So, ganyan maghiwa, no? Tanggalin muna.
Tula bilog, sa lambuang.
Tanggalin muna yung mga paa ng manok bago hiwa-hiwain. Tapos yung wings, tanggalin din.
Huwag kalimutan, iiwan ang buto.
<laughs> Oh, no! Ayan, nahiwa na.
Sarap.
Yes. Nahiwa na yung mga... Tapos, sunod nito guys, ito dito hihiwain. Yan, para mas madali. O, diba? So, ganyan siguro mga malaki sa probinsya, alam ang paghiwa. <laughs> Mandakop lang manok, tapos ilutuon dayon tinola.
Kis-a hindi kayo mamanok.
So, hiwa-hiwa lang kami, no? Continue lang yung paghiwa. Sipag at tiyaga lang sa paghiwa para makakain ng tinolang manok. Yan, guys. Yes. Maghiwa na naman ng mga, anong tawag gani sina? <laughs> Luya para sa tinola. Kasi masarap ang luya.
Mas masarap pag luya ang tinola. Para matanggal yung lansa.
Ano ang ganito ba ng timbang?
Hindi. Kasi ay madalan sila banda o na likod.
Likod.
Hiwain yung ginger o luya. Masarap yung maraming luya sa tinola kasi matanggal yung lansa. Yung may background pa ko gali nga hanger. <laughs> Yung sibuyas at saka bawang. So mag-ano kami ng mantika para sa tinola. Konti lang, no? Saka yung ginger. So wala nang gamit-gamit yung asukal kasi nandito kami sa labas. Para ano guys, mix yung So, buksan na natin. Ayan siya. So, ano natin ng 1 minute lang para ano yung lasa ng Knorr cubes. Yung ating ilagay. So, ayan na.
And then, lagyan natin ng water. Yes, here. Kumukulo na siya. Here. Kumukulo-kulo na, guys, yung ating tinola. And then we have rice. Yes. This is the fried fish that we eat. Luto na, Mars!
Oh my God! Wow!
Yeah! It's yummy and crunchy fish. Look at this, guys. Our food. So this is our tinola. It's done already. It's yummy. Wala. Ayan, nagprito kami ng bangus para sa partner namin sa tinola, guys. Ang sarap. Diba? Perfect na perfect yung aming pagluto. Ayan. So, minarinate namin sa soy sauce, salt, tsaka pepper.
Kaya sa mata ko makita ng sinulid ko.
Ang kanton may buho. Ayog ka.
Tapos ang picture, di ko kakuha na ko.
Thank you for the food, Lord.
Thank you, thank you. So, makaon na kami, no?
Bes, ko na pinggan, bes.
Hindi, so this nuebe ka man.
Bes, ko na pinggan, bes. Lo, sini niya man, di bona. Siyempre, mas magulang sa eh.
Makaon na ta.
Iloy ka, ah.
So, ara.
過去の憂鬱。この世は今、平穏に
Picture na. Tan-aw kami anay movie. Bye.